Masasabi natin ang isa sa pinakamaganda ngayong mukha sa mundo ng showbiz ay isa na nga dito, si Miss Kathryn Bernardo. Pagkatapos po na ilang taon na pagsasama nila ng kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla ay tuluyan na itong naghiwalay. At ngayon nga marami ngang nakapansin sa kanya pagkatapos hiwalayan ng Kathniel ay biglang nagbago ng aura itong si Kathryn Bernardo. Kamakailan lang ay itong video na to ay nagtrending ito sa lahat ng social media dahil ilang mga netizen ay humahanga talaga dito kay Kathryn. Dahil nga isa sa pinakamatapang ngayon sa showbiz ay si Kathryn Bernardo. Pagkatapos kasi ng hiwalayan niya ni Daniel Padilla ay lalo itong naging matapang at hindi napapansin ng ilang mga, ilan sa kanyang mga fans na talagang matamlay ito. Pero mapapansin natin ang bagong Kathryn ay lalo talaga itong gumanda at palaban ito. Kamakailan lang ang video na to ay kumalat sa social media dahil nga napansin na ilang mga netizen ay napakaganda ng suot ni Kathryn at napaka-sexy nito at napaka-daring nito. Mapapansin dito na sobrang ganda ngayon ni Kathryn pagkatapos ng hiwalayan ng Daniel Padilla. Kaya naman guys, ilang sa mga netizen ay hindi talaga nagpapigil at nagbigay ito ng komento tungkol dito sa kasuotan ni Kathryn Bernardo na napakaganda at napaka-sexy nito. Kaya naman hindi talaga uh, napigilan ng ilang mga netizen ay magbigay ito ng komento tungkol dito sa suot ni Kathryn Bernardo. Narito na guys, panoorin natin ang ilan sa mga komento ng kanyang mga fans at ilan sa mga komento ng mga netizen, kasama na rin ang basher. Narito na po, panoorin po natin. At of course guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe po kayo dito sa ating YouTube channel at pakiclick guys ang bell icon for updates sa all our video na in-upload natin here our YouTube channel. Narito.
I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind. The future's far away, but I'll stay, I'll stay. Just take a